Unsa ni subdivision diri, Mike?
Ah, kuan?
Kining
Asa gani diri? Las Terrazas sa niya dili kuan. Sa gani sa pangalan anang diya oy. Ning Woodridge ba na dili? Woodridge ning Atbang.
Oh.
<laughs> Lahi siya sa gani pangalan ng diya oh.
Alas siyete pa lang, seven thirty-three. So kaganina pag-agi na mo, grabe na gyud ang traffic pod. So gikan mig airport, naghatod mi kay Sir Ronnie. Kanya expected na namo <laughs> ang amo ang balikan. Traffic gid siya. Literally traffic gid siya kining na flyover gihimo dinhiya. So kinsa tong taga Davao, kabalo na mo aning mga orasa. Sure ball na nga traffic gid diri tungod aning construction nga ilahang nihimo nga until now wala pa gihapon na human. No, so ah
Dugay na ni siya mga ah, mga two years naman siguro. Hantod karon wala pa gyapon na human. Siguro hinay lang ang trabaho tungod po sa kadako sa trabahoon siguro maong dugay na human.
yeah guys, uh, uban ako si Kuan, si Ikims T V. No? So duha mi og uh, kaloy sa Ginoo, safety man pod ang among paghatod. So amping ta kanunay permanente guys. Bisan pa man og uh, traffic, no. Yan, maintain nato ato ang uh, mood nga chill lang, chill. Kinanda magpadala sa ato ang mga emotion kay grabe ang traffic eh. So muna atong update, no? Update, update na lang ni.
<laughs> Update lang sa traffic. <laughs>
Update diri sa maa sa kuan, uh, flyover. So traffic gyud diri sa aning orasa.
Unta mahuman dali para dili nami maglisod, di nami maagwanta sa traffic. <laughs>
Mao gyud ni siya ang kuan, labad sa mga driver. Okay. Antos lang ta ani. Okay, mo ni, no. So di na mi kasulod. <laughs>
Pasudla mi.
Give-give lang panagsa pod.
Thank you. Salamat. Shout out sa ni-giveaway.
Ay.
<laughs>
Thank you, bro.
Safe flight si Ronnie. Safe. Ah, kaabot ka sa imong destination nga kuan. Safety.
Safe sa biyahe.
Safety sa biyahe.
Amping idol. <laughs>
Amping idol. Kita-kita mo tapuhon.
Pohon, pohon.
Ato ang mga mga pangandoy makaagto ta sa kuan. Siargao.
<laughs>
Hinaot unta.
Ah, ano kuan din ni diri ano pala dito ah Monteritz.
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 So mo ni siya atbang gyud no sa Monteritz. So mo ni mga mga mulo sa kuan, mga <laughs> driver.
<laughs>
Paspasin taon ninyo ni inyong trabaho. Murag tawo-tawo ra man gud. So pasensya na ha sa mga naigo but uh, um, kabalo naman siguro mo.
Mao gyud pod. <laughs>
Nga mao na gyud na siya. Nga amping ta kay naa day tukod diri oh, naa day kuan no.
Lah, kuyawa to eh.
Unsay tawag gani anang kuan? Oo.
Ay, delikado.
So delikado ni siya. Di lang ta modasdas kay atong unit bag-o ba atong unit.
<laughs> Di kay di.
So basin matitanos ta ng mga taya tayaon nga sakyanan siya. <laughs> Bag-ong wasing ba yan atong unit no?
<laughs> Eh, di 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 ra ba gyud siya mogiboy. <laughs>
So kita relax lang mo, ay lang magdali-dali no.
Ah, gipasulod na ta niya.
Okay.
Thank you, bro.
Bro, thank you bro.
Salamat sa pag-giveaway.
Salamat bro. <coughs> Mao na siya pinaka bottleneck diri ba? Bottleneck sa traffic. Naa pa mi sa T L, wala pa mi kaabot sa lawas.
<laughs> Tiil pa lang.
<laughs> Ang ulo to sa unahan eh.
<laughs>
<laughs>
Ito guys, un unta guys, um, mahuman ni siya og medyo dali-dali para medyo hapsay ng mga dagan sa mga sas- sakyanan.
Diyos, Diyos ko mio. Naka naka-blinker man din atong likod lagi eh.
<laughs>
So ginatawagan nato sila nga ilang dalian. <clears throat>
Noon wala gamay-gamay na lang gyud ni kay murag plastar naman siya.
Ah. Di lang ta magdali no? Kay grabe naman ni ka-traffic diri. Ano na. Hinay-hinay lang ta kay gwapa kay atong sakyanan bag-o ning wasing man gud.
<laughs>
Grabe ang pag-amping ani.
Delikado yo. Wala ba yay sign kaayo.
So kini siya og uh, Driver ka nga kuan, di ka magtan-aw.
<laughs>
Ah, crazy na gyud ka diha.
<laughs>
So bantay-bantay na.
Bantay bantay man na guys, so kay basig ma basig maigo mo ato.
<laughs> Watch out guys. Uh, maigo na ng
<laughs> Ay medyo cute kayo ang sign. <laughs>
bakal-bakal diha. Na kuan mo gud ni sila diri.
Kaya am amping lang.
Una akong nabantayan, kulang sa warning device.
Kulang yun sa warning device yun. <laughs>
So ma-compare na ko guys, no? Hindi man sa panghambog, no? Nakagawas man pud ta. Yeah. Dito mga ingon ani mga dagko nga project, layo pa one hundred kilometer, one hundred meters, two hundred meters. Taas na kayo ang kuan ana mga warning device kasi kasiga.
Klaro na kaayo.
Oo, klaro na kaayo nga sa unahan naa gyud construction nga gihimo. Pero
So makabantay na gyud ang mga mga driver nga naay construction sa unahan.
ang mga driver kabantay na gyud sila. Oo. Ingon ana siya ka kuan, pero diri sa Pilipinas madagko man og magamay, purya buyag oy.
So <laughs>
Tangin ninyo warning device nga kuan pod, visible sa mata. Di nang kamo ray nakakita. So muna no. Ah, hinaot nga ang matamaan wag magagalit.
oo man.
<laughs> Bato-bato.
<laughs>
Bato-bato, wag mo
Bato, wag magalit.
magalit.
<laughs>
So muna guys. Uh, dako guni nga project.
Dako dako gyud siyang project.
Much money guni. So dapat ang contractor diri kompleto sa kuan. Ilahang warning, mga reflectorize, ano ba? Okay, daghan na kayong disgrasya eh.
Ano, mabantayan yun sa motorista ba nga
Oh.
layo pa na naay construction nga gibuhat kay makita man kung naay sakto nga sign.
Oh. Pareha ni, wala yung mga signage nga proper. Sa man nimo na. Pag madisgrasya ay ha na.
Ay na butangan. <laughs>
So hapit na ta sa ulo guys.
Kumay na kumay na lang gyud.
Katunga na ta sa lawas. <laughs>
<laughs> Hapit na gyud, abot sa ulo.
Kunya dito sa gawas ingon ni siya. Hatag ka, sulod ka, ug naay mo sulod hatag na pud ka.
Ah, give and take.
Give and take lang. Oh. Ingon ana dapat.
Ganyan dapat guys. Ah, give, give way, give way lang para
Dili kay imo tanan, di ka mo hatag.
oh.
Pag sa gawas ba ang Pilipino, obey the rules. Pag nasa Pilipinas, kagay sa ulo.
<laughs>
<laughs> Oh, wala na, no?
Yes, hapit na ta mogawas. Sa ulo.
<laughs> May na lang gyud.
Uh, gamay utong na lang.
Nakal- Kaligtas na mi sa traffic. <laughs>
Niabot mo tag five minutes?
Nine minutes na.
ten minutes ha?
Nine.
Ah, nine. Uy!
Oo.
Biruin mo, naka nine minutes na may diri sa kuan. Bottleneck diri lang sa traffic. Oh, see? Good driver.
<laughs> Ayaw yun niya mag-giveaway.
Pagka local ka lang, talagang napaka ano,
Hirap yun.
yun ang ugali sa Pilipino.
Ay, gamay na lang yun.
Korea buyag. Kamay, taas kamay.
Up, yeah.
Ayan. Okay.
Thank, thank you, boss, sa giveaway.
Salamat. Kaawaan ka ng Panginoon. Grabe ni diri oh, tanawa oh. Ang mga tana, tanawa mga scaffoldings oh.
Ay, thank you, Lord. Nakalagpas din.
Grabe ka baba.
Mubo, no? Likado mag... Naay mga truck na dako ba?
Oo.
Masangit.
Masangit gid siya ug di siya mapidpid sa gilid.
Sangit, sangit kaayo ba?
Unya, wala sila yung mga warning device. Mao na diha. So, uh, prone kay na siya sa aksidente guys. Kana mga ingon ana. So, watch out po mo sa mga yellow boys din eh.
<laughs> Ay,
Oh. So, nakalampas na mi sa ulo guys. Thank you Lord.
okay. <laughs> Nakalagpas din sa traffic.
So, salamat.
Thank you, Lord.
Diri na lang ug maayong gabi. <laughs> Salamat sa pagtan-aw.
Automatic ba ni nga kuan?
Dili, kailangan mo siya i-off.
Asa ni?